Kainan na.
Hey guys, for today's video, magluluto tayo ng sinigang sa hipon na walang kangkong. Fast forward lang tayo guys. So ayun, na, nahiwa ko na yung talong at saka yung sitaw at saka my favorite, okra. Hindi ko na pinakita kung paano siya hiwain. Hindi mawawala yung kamatis at sibuyas. Yan, sinigang sa sampalok. Sinigang sa hipon to, pero kulang-kulang ang mga sahog kasi kailangan lang talaga humigop ng sabaw guys. So dito hiniwa ko na yung kamatis. Siyempre, pang tawag ko yan. Kahit kulang yan. Sinigang pa rin yan siya. Yung boses ko kasi ano, mahina. Kaya ganun. Voice over ako dito kasi ayaw kong pakita yung aking mukha. Kasi sobrang putla ko talaga dito guys sa, ano, sa video na to. Kaya hiniwa yung sibuyas dyan. Siyempre, balatan muna natin bago hiwain. Alam nyo ba, sobra daw, ano, siguro mga eleven, eleven days ako nagpahinga. Kasi ayun nga po, naghahanap po ng mga sabaw yung bunganga ko, pampalakas loob, char. Para bumalik yung ano ko, yung sigla ng katawan ko. Pa nga pala dito yung ano, malalaking hipon, kahit limang piraso lang, ox na siya. Ay nako, hindi talaga ako. First time ko mag ano, mag sinigang ng walang kangkong.
O, diba?
Lagay ko na yung aking ano dito, kamatis at saka sibuyas.
Kamatis pa lang yan at onion.
Diba? Sunod, ilagay natin yung hipon.
Diba ganyan naman magluto?
Uy, kahit limang piraso yan, malaki naman kaya ito.
Tapos, ah, di ba nauna yan?
Malaki kaya to guys.
Hello.
Dalawang isip nga ako dito eh sa pagluto ko kasi baka mamaya ma-overcook yung ano.
On. Swim.
So inahon ko siya muna habang ano, kumukulo siya.
Swim. Mukhang overcook na si, ano, si shrimpo.
Inahon ko siya bago ko ilagay yung aking gulay. Baka mamaya ma-overcook. Ah, nilagay ko na siya. Pinagsabay ko yan lahat.
Inahon ko muna yung hipon. Baka ma-overcook.
<laughs> Na-overcook din yan eh.
Diba?
So ayun, nilagay ko na siya lahat para, para isang luto.
So, ayan muna. Shrimp. Maya na kita ilagay.
So, hindi mo overcook ba? So, ayan, oh, pa, oh, palata na yung mga ano ko dyan, gulay ko. So, ayun na po, nilagay ko na yung hipon ko dyan.
Uy! Ay, pag may sakit lang talaga ako nakakaluto nito.
So, lahat na sila ay luto, ready na to kain-kain na. Ito lang ginawa ko nung nagpahinga ako, naghanap ako ng lulutuin, kung anong lulutuin para bumalik yung ano ng katawan ko, energy.
Chay.
O yung energy sa aking trabaho kasi alam mo na, mahirap na. So, nalaman ko, bawal pala to <laughs> sa may gastro. Ayun, pero konti lang naman hinigop ko dito eh.
Kainan na.
Yung ano, yung asim bawal. So, that's all for today.